Poy, syempre, failed to seal the deal today. Saan tayo nagkulang at anong kailangan natin gawin para Game 6 hindi na maulit to?
Nagkulang. Lahat eh. Kulang kami sa aggressiveness, execution. We look lost inside. And then, wala talaga. Talagang hindi talaga, kahit anong gawin namin, parang ano eh, wala talaga eh. Tapos sila, talagang ganda ng laro nila, ganda ng depensa nila, lahat ng tira nila. And then kami, daming yung mga mental mistakes na sinasabi ng coach na dapat straight up lang, di namin ginagawa, sumusundot kami. So we give them a chance. Kaya ang dami nilang free throw. 37 free throw, di ba? So parang wala kami magagawa talaga kung hindi kami sumusunod sa coaches. So we can only blame ourselves. Wala kami pwede ano. So sa next game, iwasan namin yon. Yung mga mental mistakes. Yun yung pinaka-importante talaga.
Yung injuries natin, Poy, ang dami ng parang mga nakukuhang injuries ng mga teammates niyo. Pero hindi na ba, kumbaga, pumapasok ba sa isip niyo yun o nararamdaman niyo, lalo na sa mga ganitong talo, na may mga injuries tayo na nagkulang, no?
Oo naman. Yeah, oo naman, talagang lahat naman talaga pagod talaga eh. Kasi isipin mo, buong taon na kami naglalaro, wala kaming pahinga talaga. Pero ito yung trabaho namin eh. So pumapasok siya pero ano pa bang choice namin? Nandito na kami, di ba? Sayang naman kung bibitawan namin to. And then, one game na lang naman kami. Ano mo yun, parang from down 0-2 sa start ng elimination. So ngayon, nalamang kami sa series, di ba? Hindi pa naman tapos sa series eh. It's a long game and we'll see what's gonna happen next game.
Tsaka isa pa, no, hindi naman injured, suspended si Coach Chot.
Yeah.
Naka-apekto ba? O paano nyo na-prepare sarili nyo na wala si Coach Chot?
Hindi naman naapektuhan. We more of ano lang, kami lang talaga, we can only blame ourselves sa players talaga. Kasi they prepared us well. Hindi lang namin execute na maayos. Diba? So, yun talaga.